Si Tita Aster Amoyo, ang manager ni Rhen Escano, ay labis na nagulat sa mga nabasa niya sa kanyang Facebook account kamakailan lang. Sa isang post, may malumanay siyang pakiusap para sa kanyang alaga, ang aktres na si Rhen Escano. Ang kanyang mensahe, "Please be kind and gentle to actress Rhen Escano. Wala naman siyang ginagawang masama sa inyo. Know your facts before you judge her." Dagdag pa ni Tita Aster, tila hindi rin raw alam ni Rhen kung saan nagmumula ang mga negatibong komento at panglalait mula sa mga tagahanga ni Kim at Paulo. Sinabi niya, "Natawa talaga kami sa anggulong ito bilang kilala namin ang tunay na boyfriend ni Rhen. Kaya sobrang walang katotohanan na siya ang secret girlfriend ni Paulo." Ang mga pahayag na ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng pagiging maingat sa mga salita at pagkakaunawaan bago magbigay ng mga hukom sa isang tao, lalo na sa kanyang pribadong buhay at mga personal na ugnayan. Si Rhen Escano, bilang isang kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, ay madalas na nababalot ng mga kontrobersya at mga spekulasyon mula sa publiko. Ngunit, ayon kay Tita Aster, hindi makatwiran ang mga akusasyon laban kay Rhen dahil sa kanilang malalim na kaalaman sa tunay na kalagayan ng aktres. Sa kabila nito, tila hindi maiiwasan ang mga espekulasyon at intriga sa likod ng mga personalidad sa showbiz, lalo na't may mga pangyayaring hindi naiintindihan ng mga tagalabas. Kaugnay nito, mahalaga rin ang pagbibigay diin ni Tita Aster sa kahalagahan ng tamang impormasyon bago magbitaw ng anumang salita o hukom laban sa isang tao. Binigyang diin niya na mahalaga ang pagkilala sa katotohanan at pagiging sensitibo sa mga bagay na maaaring makaapekto sa ibang tao. Isa pang punto na nilinaw ni Tita Aster ay ang personal na buhay ng kanilang mga alaga. Sa kabila ng kanilang pagiging kilala sa publiko, mayroon pa rin daw mga bahagi ng kanilang buhay na kanilang pinapanatiling pribado. Ang pagsusuri sa mga isyong ito ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagbibigay importansya sa pangangalaga ng integridad at reputasyon ng kanilang mga alaga. Bilang isang manager, bahagi ng tungkulin ni Tita Aster na protektahan ang interes at kaligtasan ng kanyang mga alaga, hindi lamang sa larangan ng kanilang propesyonal na karera kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay. Sa pagtataguyod ng ganitong mga prinsipyo, nagiging tagapagtaguyod siya ng pag-unawa at pagkakaayos sa mga isyu at kontrobersya na maaaring makaapekto sa mga ito. Ang mga salitang binitawan ni Tita Aster sa kanyang Facebook account ay hindi lamang simpleng pahayag kundi isang paalala sa lahat na may pananagutan tayong maging maingat sa ating mga salita at maging mapanuri sa mga impormasyon na ating pinaniniwalaan. Sa panahon ngayon na puno ng mga teknolohiya at social media, madali ang pagkalat at paglaganap ng mga hindi totoo o maling impormasyon.
Kaya't ang pagiging mapanuri at kritikal sa pag-evaluate ng mga balita at mga opinyon ay mahalaga upang maiwasan ang pagkalat ng hindi wastong impormasyon na maaaring makasira sa reputasyon ng isang tao. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, ipinaalala ni Tita Aster ang importansya ng pagiging makatao at maunawaan sa ating mga pag-uugali sa online at offline na kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa respeto at pagkakaintindi, mas magiging maayos at makabuluhan ang pakikipag-ugnayan natin sa bawat isa, anuman ang sitwasyon o konteksto. Ano ang sa inyo sa balitang ito?